Hi guys! Welcome to my channel, PRETZIE T V! You! Ayun ang aking video po ngayon about po sa aking hanap buhay. Ayun, yun po na ipalabas ko po ngayon. Bago ang lahat po guys, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel at sa please, uh, please po, pasuportahan na rin po ang aking Facebook account, uh, Pretzie Hugelon at saka PRETZIE T V. Ayun, ang aking video ngayon ay tungkol po sa aking hanap buhay. Ano ba talaga ang hanap buhay ni PRETZIE T V? Ano po ba yung hanap buhay ko ngayon? Yun po yung ipapalabas ko po. Ang aking hanap buhay ngayon. Ah, bago ang lahat, bago po ang lahat, ay pakisuportahan na rin po ang aking, ang aking YouTube channel. At please subscribe po sa aking YouTube channel. Thank you so much po talaga sa walang sawang suporta mula noon hanggang ngayon na nandyan pa rin po kayo. Maraming maraming salamat po talaga. Ayan. Uh, huwag na natin patagalin. Ayan. Panoorin na po natin ang aking, uh, sana tapusin niyo po ito ang aking video hanggang sa dulo. Sana tapusin niyo po ang aking video. Ipapakita ko po sa inyo ang aking hanap buhay. Ayun, ito po ang aking hanap buhay. Ipapakita ko po sa inyo. Sana magustuhan niyo po. Ayun, thank you so much po talaga sa inyong walang sawang sumuporta. Ayun, shout out po sa lahat. Ayun, walang kukurap. Ayun, samahan niyo po ako sa aking sa aking paglalakbay, pag-iikot ngayon sa aking hanap buhay. Ito po ang aking business. Sana magustuhan niyo po. Tara! Ito po yung aking tindahan. Ito po yung tindahan ko. Ah, dito po kami sa, ito po yung labas. Ayan po. Ito po yung mga laruan. Ito po yung plastic ware ko po. Yan. May mga school supply, may mga, mga plastic. Yan po yung aking hanap buhay. Ah, yan. Ito po yung may bola. Yan, sa mga naghanap. Hi, Nay.
Ulan talaga. Ay, dabarkads.
Hi, Daberka. Siya po si Nanay. Kasama ko at sabi ni Nanay. Yan, napakabait si Nanay. Yan, yan talaga si Nanay. Yan, ikot po tayo. Ayan, ikot po tayo. Yan, ito na po siya. Ito po yung nag-start lang po kami ng hanap buhay dito. Mga nasa uh, two years na po kaming nag-business nito.
Ayan, mga mug. Ito po yan. Yan, mga baso. Yan, mga pinggan. Yan, may mga kaldero din po. Yan. Yan po yung mga kaldero. Yan, mug ulit. Yan, dito po tayo. Baka gusto niyo pong bumili. May pangregalo. Mayroon din po tayo. May rice cooker. Ayan, mga baunan. Ayan, may mga pampaganda din po. May mga pabango, lipstick. Yan po yung ating mga paninda. Yan, may lotion. Mabango po yung mga lotion niyan. Nakakaputi rin talaga. At saka, mayroon din po tayong pabango. Pabango pang babae, pang lalaki. Yan po yung ating paninda. Sa mayroon din po tayong pabango sa bahay, dishwashing liquid, T N T. Yan, pabango. Yan, mga mug. Yan po ang aking mga paninda. Yan, bili na po kayo. Baka gusto rin po yung bumili. Yan, bili na po kayo. Ayan, dito po tayo banda. Yan, ito naman may mga kulay sa buhok. Yan, tingnan niyo po, may mga kulay yan. Kulay sa buhok, yan mga pitchel, yan mga ano yan, mga lagayan ng tubig. Sa mga estudyante dyan na mga ano, nangangailangan ng ano, lagayan ng tubig, mayroon din po tayo. Kaya, nga, mura lang, may relo din po tayo. Mura lang po talaga yan. Kaya, ah, bili na po kayo sa aming mga paninda para may benta din po kami. Yan, mga pitchel, maganda pong klase yan, matibay. Yan, napakamura lang po talaga yan. Kaya, sa mga nangangailangan dyan ng pitchel, baka gusto nyong bumili. Yan, napakagandang mga pitchel, diba? Pwede nang tagayan, pwede nang uminom ng gin. Yan ang lalagay. Ito naman mga baunan. Yan. Ah, napahalata lang talaga akong nag-iinom ako ng gin, diba? Yan. Yan. Kaya dito na po tayo banda sa mga kutsara, mga kutsilyo. Yan. Dyan po sa likod po yan. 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 Dyan po talaga. Kaya, mm, baka gusto nyo na pong bumili. Kaya bili na po kayo. Kaya bili na po kayo ng mga paninda ko. Ayun. Yan, ikot po tayo. Kunting ikot na lang po. Mayroon din po tayong mga hardware. Yan, mga baso yan. Yan, mga baso dyan. Na cute na baso. Yan, napakaganda po talaga yan. Mura lang po yung mga baso na yan. Yan, maganda pong baso. Magandang tagayan po yan. Ayan, lalagyan ng sabon. Yan. Kaya sobrang ano po talaga yun. Mga walis. O, ikot po tayo. Pitchel. Yan din po.
Yan. Yan, mayroon din po sa taas, kagaya ng mga kutsara. Yan. Tapos mayroon din po tayo mga pinggan ulit. Kaya bili na po kayo sa mga naghanap po dyan ng mga kaldero, kutsara, mayroon po tayo. Ayan, dito naman po banda. Sa hardware po yan, banda dyan, mga sa hardware po. Yan, hindi na ko masyadong pinukusan kasi hindi masyado siyang naayos ko. Yan. Kaya, yan, ulit po tayo na sa mga pabango, powder, uh, lotion, yan, sa mga mga frame, tsinelas. Tapos, yan naman, balik tayo sa labas. Ito po kasi, malawak po yung lab, ano niya, malawak yung kalsada. Yan, dyan na po tayo kay nanay. Yan. Balik tayo sa loob. Yung, ah, school supply po ito, sa mga school supply. Yan po yung school supply natin, mga papel, yan. Kaya, bili na po kayo sa mga nangangailangan din ng mga notebook, papel. Yan, ito po yung hanap buhay natin. Kaya, sa mga nagtatanong kung gaano ka, anong sekreto ko, bakit dumami siya. Ah, magre-reply lang po ako sa inyo kung uh, magbibigay ako ng tips kung paano magsimula ng business ng ganito. Ayan, dapat talaga masaya ka lang sa ginagawa mo, masaya ka sa, basta yun yung hilig mo. Ayan, so ito hindi din biro mag-business kasi marami din po akong failure na hanap buhay, na down din po ako. Kaya ito po yung ano ko, negosyo ko na ngayon. Ayan. Ayan po, ayan, dito po tayo. Malapit po yan sa kalsada. Tabing kalsada po talaga yan, malawak. Ayan sa unahan po niyan, talipapa na po. Kaya malapit lang po kami sa talipapa. Kaya yun po yung napaka ano, may ano din po kami C C T V. Kaya kailangan talaga mayroon tayong C C T V kasi mahirap na. Kasi alam mo, ito po yung ano namin, yan. Mayroon din po tayong nakalagay na business permit. Yan, yan po talaga yung need natin. Yan, ikot po tayo. Pa-, malawak po yan kasi buong bahay po yan. Ginawa ko na rin tindahan. Yan. Kaya sa pagbi-business lang po talaga, tiyagaan lang po talaga, hindi ganun agad. Hindi po ano, ganun agad na mabenta agad. Tiyagaan lang po, sipag at tiyaga, yan lang po talaga. Kaya, ah, maraming Ayan, nagustuhan niyo po ba ang aking business? Ayan, sana, uh, sana nagustuhan niyo po ang aking palabas ngayon. At thank you so much po talaga na sa hindi po bumitaw at nanood po sa aking video ngayon. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ma, don't forget to subscribe po sa aking YouTube channel at please support na rin po sa kapatid ko na si Chuna, uh, sa kanyang Facebook account, sa Ate Ching Chuna. Tapos Chuna's Vlog, yun si Mama Nere, sa Nere Tumampos, at saka si Papa Morgan Tumampos. Ayun. Uh, sa mga gusto din pong magpalipat bahay, mayroon din po kaming trucking. Ang aming hanap buhay po, Resell Kevin Trucking and Services. Ayun, mayroon pa po tayong trucking. Kaya kung gusto niyo pong magpahakot ng mga gamit niyo, kung ano pong ipapahakot niyo, may available po ang aming truck. Ayun. Thank you po talaga sa inyong lahat. Ayan, sa mga gusto din pong bumili ng bahay, lupa, yun, mayroon din po tayo. Kaya Uh, P M na lang po sa aking account, sa aking Facebook account, PRETZIE Hugelon. Please follow na rin po. At saka sa aking Facebook page, ayun, PRETZIE T V. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ayun, maraming maraming ako po ay nagpasalamat from my heart. Ayun, ingat po kayong lahat. Ayun, God, God, God bless everyone. Bye-bye po. Ingat po. Ingat po kayong lahat. Ingat. Bye. Thank you for watching. Bye-bye.